Ang mga serbisyong pinapatupad po ng aming tanggapan, pagpaparehistro ng mga bata, mga kahit matanda na hindi pa nakarehistro, kamatayan, inirerehistro kailangan, pagrerehistro ng kasal. Ganon din po, sa ating tanggapan din inire-registered ang mga court order para sa nag-adopt, para sa nagpa-annul. Dito po, inirerehistro natin, may on-time registration at saka may late registration. May isa pa pong division na napakahalaga sa amin, ang legal division. Ang legal division po ay nagpapatupad sa mga petition na may mga nairehistro po tayo na mali ang spelling. Ito po ay under ng Correction of Clerical Error under Republic Act 9048, na meron din po itong change of first name. Ngayon po may bagong batas na ipinatupad at inimplement na natin ng ating tanggapan. Ito yung Administrative Petition for Correction Automated System. Napapadali po ang nagpa-file ng petition from 2 to 3 months. So, ini-implement din po ng ating tanggapan ang out-of-town registration of birth through office-to-office na po. Ini-implement din po at pinapatupad natin free issuance of birth, marriage at death sa mga senior citizen, mga services para sa mga missing entries na hindi na kailangan mag-file ng petition. Naglilingkod din po tayo at sumasama at sumusuporta sa ating liderato sa pagbibigay ng serbisyo para sa mga barangay. Katulad po ng consultation para sa mga legal documents na ipapa-correct. So, hindi na kailangan pumunta sa atin para ibigay ang mga requirements sa mga barangay, pwede na po silang pumunta at nakasave pa sila. Maraming salamat po na ang tanggapan ng Tagatalang Sibil ay handang sumuporta sa ating punong lungsod para sa Maayos na Bayan Sigurado.